Good morning mga ka-maintain. Good morning mga idol. Kumusta kayong lahat guys? Happy Tuesday morning everyone. Maayong buntag sa tanan. Good morning, good morning, good morning. So yan, ganda ng panahon mga idol. Salamat Lord sa blessings na binigay niyo sa amin. Ayan po, sobrang ganda na po ng panahon. Ayan, maraming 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 salamat. Walang sawang pasasalamat Lord God sa buhay na binigay araw-araw. Maraming maraming salamat talaga Lord. So ayan mga ka-maintain. Sobrang ganda dito mga idol. Oh. Ayan, tingnan mga idol. Lalo na yung sunrise mga idol. Kaso di na natin naabutan. Wala na yung ano. Pero kinakita naman na maaga, maano. Mm, ayan ang sinag ng araw. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Don't forget to follow, like, and share sa ating mga video mga idol para updated kayo sa ating mga bagong uploads. Don't skip ads na rin mga idol. So maraming maraming salamat po. Sana pagpatuloy po natin ang pagsuporta sa isa't isa. Ayan, maraming maraming salamat ulit. Thank you so much. See you in my next video. Bye-bye. Love you all. Babush, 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 babush. Sa susunod ulit, mga lodi, mga idol, mga ka-maintain. Bye-bye.